Ako ay si Rolando Decano at kasalukuyan nakatira sa Cavite. Sa ngayon, ako ay nagtatrabaho sa isang malaking bangko. Ang gamit kong transportasyon ay mountain bike. Kompleto naman ako sa gear. Ako'y papauwi na galing sa trabaho. Habang nilalakbay ko yung kahabaan ng Ayala, sa hindi inaasahang pangyayari, biglang may sumulpot na Fortuner. At nabigla ako, hindi na ako nakapagpreno hanggang ayun, tinamaan na nga, na-aksidente na nga. Buti na lang, malapit lang sa Makati Med, doon ako dinala. Buti na lang, andyan si Obi, sinagot niya lahat yung ano namin, yung nagastos namin. Tapos at salamat din sa aking OIC, saka sa yung nag-imbita sa akin na kumuha ng insurance na under ng Stronghold. Nung nasa ospital na ako, naalala ko na mayroon pala ako insurance sa OBI. Buti na lang at nagtiwala ako sa OIC ko na kumuha. Nagsabi ako sa upline ko na naaksidente nga ako. Binigyan ako ng list of requirements na ipasa kay OBI. Nag-submit ako ng mga requirements para sa medical reimbursement at ilang araw lang, na-approve na yung cheque. Ganon kabilis. Salamat sa OBI na ang nagastos ko ay naibalik. Ito nga pala yung cheque na nakuha ko. Buti na lang, mayroon akong SEAL Pro. Thank you, OBI.